Ito, pwede to. Oh, ang ganda. Ito, oh, pwede to, pwede. Wow, sarap lutong. Ay, kala ko. Wala pa sundo natin eh. Mamama ko muna. Ayun na, din eh. May mga daan pala ng pinamamakuan eh. Ito oh. Tapos biglang, may tumuklaw pala han eh. <laughs> Mamamako muna ako, Irene. Kasi ang tagal ni Kuya Botchoy. Kasi ni Kuya Botchoy. Ay, hindi naman ito yung kinakain. Doon sa taas-taas. Ito naman si Irene. <laughs> Irene, saan punta mo? Ano yan, pakuan din, loves? Ang dami din gabi dito. Tapos may niyog. Ayan, napakadaming niyog. Diyan sa loob. Dito may pwedeng kuhanin dito, di ba, Irene? O, doon lang. Ito pwede to. Ito pwede ah, di ba? Oh.
Ay, wow. Ayo.
Ha?
Meron po ba din?
Saan?
Nalagpasan mo na.
Ah, meron na?
Lagpasan mo.
Mamaya pagbalik. Maririnig naman natin yung bangka, di ba? Pagpaparating.
Hindi naman po yan sila ah.
Ha?
Hindi po ba yan sila? Ano po
Ah, saan?
Nga po eh. Ito po ay hindi sila ah.
Hindi ba pwede yan, di ba?
Ako, hindi po ba yan pako?
Kaya nga, ibang pako ba yan? Kaya nga. Hoy, Irene, baka matin ka dyan.
Po ba? Hindi po yan pako.
Natuto na kaya ako? Alam ko na ikukuha na. Eh, charot! Hoy, mababasa ka ng tuluyan. Ayaw mo namang mag-ano. Sisipunin ka.
Ito po yung kinakikita ah.
Ha?
Yun yung kinakita.
Ay, paano ko makikita? Di nila ako sa bungad. At ako nga ay baka... Dito lang ba tayo sa bungad?
Ito po, bakit
Di nga lang ako sa bungad. Sabi ba ni Irene ay hindi ko daw nakikita? Oh. Ikaw talaga, Irene. Dito lang ako sa may daan. Ayokong napasok at baka ako'y...
Ayan.
Baka may kubra dyan ay. Di alaala na lang ako. <laughs>
Sabi po, marami po ako.
Sa inyo?
Opo.
Ah. Ano yung binebenta nyo?
Marami po kasi.
Pag marami, binebenta nyo.
Opo.
Thank you, Irene.
Yung iba po ba? Kinukunin ko na. Wala po mga pako diyan.
Ah, wala na dito. My God, Irene. Wala na pala. Ito, pwede pa to, di ba? Mm.
Wala pala sila diyan.
Ba't magkasama yung pakong hindi kinakain tsaka yung pakong kinakain? Ha? Ayan. Masarap na ito sa isda, ah. Or kaya sa salad lang.
Ay, gigisa po.
Ha?
Igigisa po.
Igigisa, oo.
Ako may halo po sardinas.
Igigisa tapos hahaluan ng sardinas.
Opo.
Sarap yun. Ay, siguro doon sa gawi doon marami din. May daan eh.
Madalang ang pako dito.
Madalang? Marami-marami naman kaming nakuha ni Irene.
Ha?
Marami-rami naman kaming nakuha. Kailangan lang talagang ano, pumasok dun sa loob.
So, yung mga ano, hindi kinakain. Itong mga nakaikot, magkaiba sila ng dahon, oh. Iba. Hey, soul sister, ain't no Mr. On our radio, stereo, don't wait move. May nakuha ka, Irene? Wala na ba diyang gawe sa baba? Wala na. Thank you, Irene. I can be myself permanent, but there's nothing I can.